Kahulugan ng domino sa panaginip. Ang panaginip ng isang larong domino ay maaari ding sumagisag sa pangangailangan ng iyong buhay para sa balanse at kaayusan. Ang bawat piraso ng domino ay naiiba, ngunit konektado sa iba. At sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng paghahanap ng pagkakasundo sa pagitan ng iba't ibang aspeto. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na bumuo ng mga solidong koneksyon at relasyon sa iyong mga propesyonal na larangan. Katulad ng mga magkakaugnay na piraso ng isang domino set, mula sa pagbubunyag ng mga kahihinatnan ng ating mga aksyon hanggang sa pagbibigay diin sa kahalagahan ng madiskarteng pag-iisip. Ang mga panaginip na kinasasangkutan ng mga domino ay nagtataglay ng mahahalagang aral. Higit pa rito, ang panaginip tungkol sa mga domino ay maaaring i-highlight ang kahalagahan ng diskarte at pagplaplano. Tulad ng isang laro ng domino kung saan ang layunin ay laruin ang bawat tile upang makamit ang nais na resulta. Sa madiskarteng paraan, ang iyong mga panaginip ay maaaring humimok sa iyo na lapitan ang buhay ng maingat. Ito ay nagsisilbing isang mapaglarong paalala na ang tagumpay ay kadalasang nagmumula sa pag-alay ng iyong mga aksyon ng sistematiko at sinasadya. Gayunpaman, ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa mga domino ay ang una, diskarte at pagplaplano. Ang panaginip tungkol sa mga domino ay maaaring i-highlight ang kahalagahan ng diskarte at maingat na pagplaplano. Tulad ng sa isang laro ng domino, ang bawat galaw mo ay maaaring makabuluhang makaapekto sa pangkalahatang resulta. Ito ay nagpapaalala sa iyo na lapitan ang buhay ng may malinaw na mga intensyon at kalkuladong mga hakbang na tinitiyak ng bawat desisyon ay naaayon sa iyong mga layunin at mithiin. Pangalawa, ang kontrol at balanse. Ang mga panaginip tungkol sa mga domino ay maaari din sumagisag sa balanse at pagkakaisa. Ito ay isang senyales na ikaw ang may kontrol sa iyong kapalaran at ang lahat ay nahuhulog sa lugar tulad ng nararapat. Pangatlo, ang tagumpay at tiyaga. Ang panaginip na manalo sa isang larong domino ay nangangahulugan ng tagumpay sa mga hamon at hadlang sa buhay na nagpapaalala sa iyo na ang pagtitiyaga ay nagbabayad. Sinasagisag nito ang iyong kakayahang gumawa ng mga kalkuladong galaw at lumabas sa itaas anuman ang mga pangyayari.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga domino card. Kapag nanaginip ka ng mga domino card, sumisimbolo ito ng balanse at pagkakaisa sa iyong buhay. Ito ay isang senyales na ikaw ang may kontrol sa iyong kapalaran at ang lahat ay nahuhulog sa lugar tulad ng nararapat. Higit pa rito, ang panaginip ng mga domino card ay nagmumungkahi ng diskarte at maingat na paggawa ng desisyon ay mahalaga. Ang bawat card sa isang domino set ay nagpapakita ng walang katapusang mga posibilidad. At ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong kakayahang mag-navigate sa mga hamon ng buhay ng may katumpakan at pananaw. Ito ay isang paalala na maaari kang lumikha ng iyong landas at gumawa ng mga mapag-isipang pagpipilian na positibong makakaapekto sa iyong hinaharap. Kaya gawin ang panaginip na ito bilang isang banayad na siko upang magtiwala sa iyong mga instinct at magpatuloy sa paggawa ng mga pagpipilian na naaayon sa iyong mga hilig at adhikain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng larong domino. Isipin ang kilig na masaksihan ang nakakabighaning pagpapakita ng mga bumabagsak na domino. Ang bawat tile ay nagpapabagsak sa susunod sa walang putol na pagkakatugma. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay malapit ng makaranas ng isang pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan sa iyong paggising na buhay, na isa-isa ay magbubukas. Bawat isa ay nakakaimpluwensya sa susunod. Maghanda upang yakapin ang isang ipo-ipo ng mga koneksyon at ang malakas na epekto ng sanhi at epekto. Kapag nanaginip ka ng larong domino, maaari mong hindi malay na kilalanin ang kahalagahan ng diskarte at maingat na pagpaplano. Tulad ng sa laro, ang bawat galaw ay maaaring makabuluhang na makaapekto sa pangkalahatang kinalabasan. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na lapitan ang iyong buhay ng may malinaw na mga intensyon at kalkuladong mga hakbang na tinitiyak ng bawat desisyon ay naaayon sa iyong mga layunin at mithiin. Maghanda upang masaksihan ang isang kapanapanabik na cascade ng tagumpay. Ang panaginip ng isang larong domino ay ang paraan ng iyong isip upang ipakita sa iyo ang kagalakan at kasiyahan na makita ang mga bagay na nahuhulog sa lugar. Ihanda ang iyong sarili para sa isang kapanapanabik na paglalakbay kung saan ikaw ang magiging master ng iyong kapalaran. Ibagsak ang mga hadlang at magsaya sa kapanapanabik na hanay ng mga tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglaro ng domino. Sa mga panaginip, ang paglalaro ng domino ay sumisimbolo sa diskarte, kasanayan at koneksyon. Ang panaginip ng paglalaro ng mga domino ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahan na gumawa ng mga kalkuladong galaw sa iyong paggising. Tulad ng sa laro, maaari kang madiskarteng mag-navigate sa iba't ibang mga sitwasyon na lumilikha ng mga pagpipilian na magdadala sa iyo sa tagumpay. Higit pa rito, ang panaginip na maglaro ng mga domino ay kumakatawan sa koneksyon sa pagitan ng iba't ibang elemento sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig na naiintindihan mo ang iyong mga aksyon at mga pagpipilian. Kung paano ang mga piraso sa laro ay umaasa sa isa't isa upang lumikha ng isang chain reaction, napagtanto mo na ang mga desisyon na gagawin mo sa isang aspeto ng iyong buhay ay maaaring makabuluhang makaapekto sa iba pang mga lugar. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na isaalang-alang ang mga kahihinatnan at ripple effect ng iyong mga aksyon ng maingat. Ang panaginip na maglaro ng mga domino ay nagpapasigla sa iyong pananabik at nag-uudyok sa iyo na magsikap para sa kahusayan. Ito ay nagsisilbing paalala na makakamit mo ang anumang itinakda mo sa iyong isipan gamit ang diskarteng kasanayan at tiyaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manalo sa larong domino. Ang panaginip na manalo sa isang larong domino ay hindi lamang tungkol sa pag-angkin ng tagumpay sa isang simpleng libangan. Ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito ay higit pa sa isang laro ng diskarte at tuso. Ang pagkapanalo sa isang larong domino ay kumakatawan sa tagumpay sa mga hamon at hadlang sa buhay na nagpapaalala sa iyo na ang pagtitiyaga ay nagbubunga. Sinasagisag dito ang iyong kakayahang gumawa ng mga kalkuladong galaw at lumabas sa itaas anuman ang mga pangyayari. Ang panaginip na manalo sa isang larong domino ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan ng iyong subconscious mind sa trabaho. Ipinapakita nito ang iyong kakayahang mag-strategize, magplano at magsagawa ng iyong mga idea. Ito ay isang paalala na kahit na natutulog ka, ang iyong isip ay aktibo pa rin na nag-iisip ng mga paraan upang masakop ang mundo sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong panloob na lakas at potensyal na nasa loob mo. Kaya yakapin ang kapanapanabik na panaginip na ito dahil ito ay nagpapaalala sa iyo ng hindi kapani-paniwalang mga kakayahan na taglay mo kapag nagtap ka sa iyong subconscious mind.